Naka-GCash po.
Apo, Gcash yan ma'am. Thank you po.
So,
Buti di, hindi delikado dito ma'am, no?
hindi naman.
Kailan ako nakapasok dito eh. <laughs> Malulubat pa. Ay, ang bagal. Loko to ah. Malulubat pa yung camera natin no, mga kaubs. Kuya, box, backyard po ako dyan. Nag-message sa backyard daw siya. Tawagan natin. Hello ma'am, dito na po ako ma'am. Dito sa malapit sa ano, Valenzuela Medical Center. Ah, diretso pa ako? Oo, kasi ma'am, hindi ko kabisado yung sinasabi niyo backyard. Sinunod ko lang kasi yung mapa eh. Ah, bababa ako uli? Ah, okay. Wait lang ah. Ba okay, bababa. Okay. Lumagpas pala ako.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Gago.
Lumagpas pa pala. Ah, okay. Akala ko ma'am, backyard, paba <laughs> pababa pa ron eh. Kaya bababa pa ako. Ah, ito ah, di mo makikita pag doon ka nanggagaling.
Ayun yung kasama ko kuya, sunuran na lang tayo. Ayun po.
Ah, okay. Saan ba ito banda sa Nova? Wait, pa, wait lang ma'am, sandali lang ah. Ayusin ko lang yung mapa, pahintayin nyo lang.
Santa Lucia, tandaan natin.
R P, S M W sa ano.
Sa R P ba to?
Opo, papasok sa R P, sa Santa Lucia. Novaliches R P.
Sige po, sakay na kayo, ma'am. Ah, sa West Fairview Park, malapit. Sige. Sa susundan natin sila, ma'am.
Una na kayo kaya? Ah, hirap mag-book dun kanina. <laughs> Nag-book ako ng angkas, nag-move it, wala talaga. Pero lagi ko talaga ginagamit Joyride eh.
Baka wala na siguro available.
Ha?
Baka wala na siguro available malapit na rider.
Oo, wala, walang rider eh.
Kasi ako, malayo din ako, dalawang kilometro. Nag-alangan nga rin ako kuhanin eh.
Hmm.
Kasi malayo yung pick up eh.
Konti lang ba yung ano dito kuya, nagka-pick
Nang,
Ang ra, ano, angkas, Joy.
marami din naman, kaso nagkataon lang siguro na wala ganong rider dito ngayon.
Ah. Ay, ano angkas ng angkas ko nag ano. Kanina nag-book ako, Joyride.
Marami naman dito. Nagkataon lang siguro na, nagkataon lang po siguro na walang rider talaga na malapit.
Madami rider no.
Grabing traffic.
Diba, kaka, kaka, ano, kakaliwa ka, sir.
Oo.
Kasi yung unang kanto na pataas, yun na yun, diretsuhin mo yun. Paano na yun, pa, Atherton, Petron.
Buti di, hindi delikado dito, ma'am, no?
Hindi naman.
Kailan ako nakapasok dito eh. <laughs>
Dati, eh ngayon kasi hindi na rin.
Oo, di na tulad dati, no?
Mm, dati talaga. Pero pag sinabi mo Nitang talaga dati, ang daming motor.
Oo, dami notorious dyan. Daming addict dyan eh.
Mm.
Pag napagtripan ganyan sa Nitang dati, wala na.
Oo, kaya di, hindi kami nag-ano. Pero yung mama ko yan, yung pamilya ko. Taga-Nitang din sila dati. Diyan po kami sa may Regina Gate.
Dito po.
Diyan po. Ay, salamat.
Okay. Nakakaraos din tayo sa traffic. Dito na tayo sa drop off location ni ma'am ng mga cubs.
Ay, nakalimutan ko mag, ano, magpalit ng battery ng mga Cubs. Dito tayo sa may Batasan, no, mga Cubs, sa may Bells Street. Ang haba ng binaybay natin. Dito na tayo pinasukan ng booking sa may Batasan. Ang drop off nito ng mga Cubs sa, ano, sa Eton Centris. Christina Store. Saan yung Christina Store dito? Ito. Christina Store daw si ma'am eh. Ano? Street number fourteen, Christina Street. Ah, Christina Store pala. Ah, baka ito. Angie eh. Tagal. Di pa nagre-reply. Nag-message na tayo. Ah, ito. Christina Store. Ito sa unahan pala. Ayan oh. Tagal. Waiting lang tayo. Apo. Eighton yung drop off mo, no?
Apo, ito.
Eighton.
Wait lang kuya.
Sige lang po.
Maraming dala.
Dito na tayo dumaan, ma'am, para doon na tagos natin sa may Batasan, ano? Kasi pag dito, layo ng ikot. Sa layo ng ikot, doon sa, sa may Pure Gold. Ito pa. Okay.
Okay na kuya.
Sige po.
Oo, dito.
Sa taas, no?
Ah, pataas na.
Kasi pag dito tayo bumalik sa baba, ang layo eh. Traffic pa pababa ng San Mateo.
Oo, wag dyan.
Sobrang traffic di.
Hmm.
Diyan ako galing.
Usual dito.
Dito na lang tayo, no?
Saka na-try ko na dito sa kabila, ang pangit. Yung ikutan talaga yung ano.
O, saka traffic doon pababa ng Batasan. Ah, San Mateo, sobrang traffic.
Totoo. Ay, yung aso.
<laughs> Cute pa naman ng aso.
Umulan ba kanina, kuya? Nung bumabiyahe ka? Hindi yung tinatansya ko eh, na ano eh.
Ang dami ng tricycle pa.
Sirado pa rin dito, ma'am. Bukas na.
Minsan bukas, minsan sarado. Ang gulo nga niyan.
<laughs>
Kahit kami mga taga dito, hindi namin alam.
Kasi doon daan natin, ah, bukas yata.
Diba? May likuan ano?
Oo. May nung natanong kasi akong gwardiya dyan, may ginagawa daw kasi.
Bukod dun, pagka umuulan, ginagawang ano, pag puno ang parking daw.
Oo. Ah, ganun din. Kasi tinanong ko, kaya daw sinirado kasi may ginagawa, baka raw may mahulugan, magbabayad pa raw yung sabi.
Opo.
Tapos pag puno naman, pinapaparkingan kaya sarado.
Oo, yung puno po ito ang parking pag naulan lalo.
Oo.
Kasi nakaraan may event, kaya sarado.
Ah, kaya pala. Kasi may ginagawa yun dito. Dito yata yun eh.
Hmm.
Kaya sinarado.
Bye-bye.
Dito lang po, ma'am.
Yes po.
Okay.
Naka-GCash po.
Apo, Gcash yun, ma'am.
Thank you po.
Thank you po. Yun, ang haba ng ano natin no, kanina no, mga kaos, mula Santa Lucia dun sa may Novaliches hanggang nakarating na lang tayo ng Batasan. Yun, Batasan San Mateo Road yun, doon na tayo pinasukan sa may Sinagtala Street. Haba-haba rin binaybay natin. Wala, kailangan din talaga nating ano, magsakripisyo ng gasolina bago mapasukan ng booking. Kasi pag tambay tayo, maubos na yung oras natin katatambay.